Panibagong dive na naman tayo uli mga kapaders. Ito yung dating ispat laang. Aming binalikan uli. Dito may nakatago. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Malaking bigan or matampusa mga kapaders. Magandang klaseng isda ang ating binamano. Salamat uli Lord. Dito na naman kayo matyaga ng kasamahan ko. May ginat ng karakalmaan dagat na ito pa, bigan uli. Mm-hmm. Ayos, magandang pangitain ito mga kapaders. Dalawang bigan kaagad. Ang kagandahan at malaki ang sukat ng bigan. Estimate ko dito mga four hundred grams, baka sumubra pa. Maganda sana kung wala ng kulapo ang bahura. Dito may nakatagong banagan. Ayan mga kapaders, yung kasamahan ko ang dadakot, si Boy Pugita. Sisinyasan ko at papalapit sa atin. Ayan na mga kapas, malapit na si Boy Pugita. Siya ang dadakot ng banagan. Ituturo ko kung nasa nakasuot yung banagan. Ayan mga kapaders, malapit na si Boy Pugita. Dudukutin yung banagan. Pa pinapalabas sa butas. Ayun, nakalabas. Uy! Nakalayo mga kapaders. Huli ka! Naroon, butit nakita ni Boy Pugita. Ayos ng dagdagan iyan. Pag-ispat ko sa unahan, may nukos. Papalayo na sa akin. Mm-hmm. Ayos na itong pambinta mga kapaders. one eighty ang kilo sa amin ng nukos. Marami nagko-comment sa akin sa lugar nila, mahal ang ganito mga kapaders. Umaabot ng four hundred ang kilo, four fifty, pinakang sagad na presyo. At dito may isang igat mga kapaders, balangitan. Yung isang klaseng balangitan. Mm-hmm. Uy, nakatanggal pa. Uy, sayang, pang ulam sana. At ah, meron sana sa akin nag-order ng balangitan, dadaingin, dalahin sa Manila. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Malaking bigan uli. Ilalabas talaga ngayon ng bigan mga kapads dahil maliwanag ang buwan, naghahanap ng makakain. Pasensya na mga kapads, hindi makita ang bahura, gawa ng kulapo. Na ito pa, may isda. Mm-hmm. Taligbago or paro. Mayroon pang isa mga kapaders, ikakasa ko ang pana. Hindi ko lang kung anong isda yung nakita ko pa. Na ito, kalapit laang, pulang isda. Liglig mga kapaders. Mm-hmm. Oh, yun lang, nakatanggal, nakapunit. Ulitin natin. Na ito, naglipat sa kabila.
Mm-hmm. Yun laang nakabunot uli. Ha, mali yan. Sayang. Hindi ko na nahuli. Nagsuto sa pinakang ilalim ng butas. Hanap lang tayo ibang mahuhuli. Na ito pa. Timbungan mga kapaders. Tarik bago. Mm-hmm. Ito munang inuna ko. At yung timbungan medyo maliit-liit mga kapaders. Hindi ko muna papanain yung timbungan at medyo maliit. Ito, surahan. Malapad-lapad. Mm-hmm. Gitik. Bali dalawa. Surahan sa taligbago. Nagtabi na ang panain sa bahura kahit madumi pa mga kapaders. Sana pakita uli ang mga danggit. Dito sa makapal na kulapo, may nagtatago mga kapaders. Mm-hmm. Pasensya na mga kapaders kung di nyo nakita yung pinapana ko. Pero ako nakita ko pa rin. Ito balawis or danggit. Danggit kulapo. Marami naghahanap sa amin ng balawis at yung nakaraang huli namin isang kahon, kulang pa mga kapaders panlako na ito pa. Mm-hmm. Balawis uli, malapad. Nakakaduling ng angkula po dahil medyo malikot ang ilalim mga kapaders. Nakakalula. Na ito, nagsabit pa yung balawis sa kulapo. Mahirap hilahin, ayan. Nabunot na ang kulapo mga kapaders. Tama yan, mabawas-bawasan. Ayos na ito, dagdagan. Salamat uli Lord. Hanap uli tayo, baka mayroon pang balawis. Na ito, paro or taligbago. Mm-hmm, lagata ka dyan. Kwartang linaw na. Makakadilis na naman tayo ng tigkakaunti. Nasaan pa kaya ang kasama nito? Sana mayroon pa. Diyan sa unahan. Dito mga kapaders, may banaga na antinahan. Bulik kung tawag sa amin. Ayos na yan, pandaradagdag. Mamaya si Boy Pugita. Ayan, papalapit na sa akin mga kapaders. Kanina sininyasan ko yan bago makita ko yung banagan. Malaki-laki na ito mga kapaders, mahaba ang sungot. Masarap yan sa sopas. Dadakutin na. Ayun, hinawakan sa sungot mga kapaders. Magaling ang diskarte ni Boy Pugita. Kahit sa sungot lang hinawakan, di naputol yung sungot mga kapaders. Dito may bibiya. Dukutin ko daw, testingin ko. Hindi ko papanain. Dandahanin ko. Na ito, nahawakan ko na mga kapaders. Pinipisil ko ang ulo at nang hindi makapulyang. Ayos na ito, pang-ihaw ng aking inakay. Siya nga pala, sa mga gustong pa-shoutout po dyan, itong video ito sana matapos ninyo. At sa ulihan, meron tayong shoutout. May nakita ko uling banagan mga kapaders. Dinudukot ni Boy Pugita. Sana mahuli. Pangatlong kita ko yan mga kapaders. Mahuli sana ni Boy Pugita yung banagan. Malaki pa naman yan mga kapaders. Ayan na, dalawang kamay. Bulik, good size na. Another seven hundred. Maganda ang pangitain dito mga kapaders. Banagan, danggit, taligbago, surahan, nagpakita na ito pa.
Mm-hmm. Tarik bago uli. Pandaradagdag. Kaya ito ang hanap ng mamimili sa Kabalawis. Na ito pa mga kapaders. Magkatalikuran para sa bibiya. Siguro ito nag-away ito. Itong malaki unahin ko. Dinakot ko lang mga kapaders, hindi ko pinana. Sobrang amo talaga ng bibiya kapag sa gabi. Kahit dakutin na laang. Dito may nakasuot mga kapaders. Liglig. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Ayos na itong pandaradagdag, nagitik. Sa inyong lugar nga pala mga kapaders, gayitong isda, magkano ang presyo kaya para malaman ko? Comment lang kayo sa comment section. Na ito pa, balawis, maliit mga kapaders. Dito, may malaki palang kasama sa pinakang ilalim, nangangain. Mm-hmm. Buti at napansin ko, akala ko walang kasama, mayroon pala. Tiyaga-tiyaga lang mga kapaders, nakakaduling ang kulapo. Nakakalula. Dito may nagtatago pa, isda uli. Mm-hmm. Anong isdain kaya? Taligbago mga kapaders, akala ko balawis na naman. Muntik pang salaan. Ano man ito mga isda na ito at dito nagtatago sa kagubatan. Piyagahanap-hanapin pa ako. Dito may lumalangoy mga kapaders. Antayin ko lumabas sa makapal na kulapo. Mm-hmm. Malaking bigan. Tinama yung pinakang udugan ng tinik mga kapaders. Nagitik natin kahit malayo sa sentido. Matampusa. Hanap ulit tayo. Dito sa unahan, may nakatago. Mm-hmm. Gitik. Headshot ulit mga kapaders. Liglig na naman. Siya nga pala sa mga nagko-comment po dyan. Akin daw mga video, paulit-ulit na laang. Hindi po paulit-ulit aking video. Dahil ang ating piyapana sa bahura ay halos pares lang ang isda. Dito may tumago. Bayun, balawis. Uy, tumago ulit mga kapaders. Makikipagtaguan pa yata sa akin. Dito ko bubulagain sa kabila. Mm-hmm. Malapad na balawis. Mag-iingat lang tayo dito pagtanggal sa paa ng balawis. Ito yung maantak din makatinik. Dito pa mga kapaders, may nakatago. Mm-hmm. Napakalapad na balawis. Pasensya na mga kapaders, itong ibang isdang balawis, hindi ko na videohan dahil magkakalapit kaya. Hindi ko na nabuksan yung camera, nabuksan ko lang. Itong makita akong isang balawis na napakalaki, panglimang pana. Hanap ulit tayo. Diyan sa unahan, may nakatago mga kapaders, kulay pulang isda. Mm-hmm. Headshot na naman. Ayos na ito. May pambili man si Tutoy Pandaya pero bukas, kahit konting dilin siya. Ipon-ipon laang at malapit ng amihanin.
Mm-hmm. Sige. Pakita ng maraming balawis. Sana meron pa. Sana sudsud ang isda dito mga kapaders. At para magulpi namin ni Boy Pugita ang balawis na ito pa nukos. Malaki. Siguraduhin ko pagpana. Yun, tinamaan. Kalahating kiluhan sa estimate ko. Hanggang dito ulit aking video sa pamamana. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Sa videong ito mga kapaders, shout tayo pag uwi. Abang-abang lang bukas. Malutang na kami. Na ito na mga kapaders, yung ating huli sa isang dive na naman. Maraming lapu-lapu. Hindi ko na videohan yung ibang mga kapaders. Ayan, mga surasurahan. Saka bukawin, tarik bago. Maraming mga kapaders, saka timbungan. Ayos na ito sa isang dive laang. Maraming salamat ulit Lord sa panibagong biyaya. At amin itong pagdadamutan. Ayan, surahan. Dalawang pirasong malaki-laki mga kapaders. Nag-isang dive laang ako at hindi kaya ang lula mga kapaders. Malikot ang kulapo. Nakakaduling pagmasdan. May isda sana dun sa kulapuhan mga kapaders. Na ito, nakahuli si Boy Pugita ng pugita mga kapaders. Hindi ko na nabidyohan. Apat na piraso, dalawang big, dalawang medium. Diyan lang sa apat na pugita, sigurado na bawi na ang panggastos. May kikitain pa tayo. Dahil ang kilo ng pugita sa amin ay two hundred. Nakapix na yung mga kapaders. Awan ko lang sa inyong lugar kung mahal ang pugita. Magandang magandang umaga mga kapaders. Ito na yung ating huli kagabi. Yung ibang isda mga kapaders, binili na. Ito yung isda na order sa akin. Ito. Dadalhin kong bayan mga kapaders. Mga lapu-lapu. Ito, mga liglig. Ito yung mga first class na isda. Ito yung mga mamahalin. Pero dito sa amin, mura ang bintahan. Pero ayos na mga kapaders, kahit mahaba ang bintahan. Ang mahalaga yung ating mga nahuling isda ay nabibili. Ito. Yung ito sa inyong lugar, ito ay mahal sa inyong mga kapaders. Dito sa amin, one seventy ang kilo. Pero sa ganung presyo, masaya na kami. Ito. Ito. Masarap ito sinabawan mga kapaders. Lawihan or bakla kung tawag sa amin. Ito. Kulay pulang isda. Tayo ay mayroong dadalhan mga kapaders. Ito pa, laki. Mga kalahating kilo sa sobra ito. Ito pa. Sweet and sour mga kapaders. Sweet and sour. Lugar iyon. Pag sweet and sour. No, laking liglig mga kapaders, oh. Mga four hundred grams. Sa estimate ko lang yan. Ito. May siyang tawad na dalawang lambingan. Ulam.
Siyempre, ito pa mga kapaders. Dalawang kulambutan. Ito pa. Ito ay free sa kanya mga kapaders, ating bibigay. Bukod pa yung biniling isda, may frites pa. Ito na mga kapaders. Sa mga gusto nagpa-shoutout po, sa mga nag-comment sa ating comment section. Shout muna tayo mga kapaders sa mga silent viewer subscriber ko dyan. Maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. Shout nga pala kay Rico Amamio from Legazpi City. Shout po kay P J Kalakahan from San Jose del Monte, Bulacan. Shout po kay Marites De Vera from La Union. Shout po kay Dormitorio Family from Santo Niño, Bacon. Shout po kay John Gapper Black eleven Butong Angono Rizal. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo dyan. Shout po kay Atoy from Samar. Shout po kay Henry de la Serna from Makati. Shout nga pala mga kapaders kay Fernando Canaria from Sunny Brook one General Trias Cavite. Shout po kay Here from North Korea. Shout po mga kapaders kay Adam Wenzel from Atimonan, Quezon. Shout nga pala mga kapaders kay Jonathan Maghuyo. Shout po kay Nino Eusebio from Aklan. Shout po kay Edgar Tacorda from Ibaan, Batangas. Shout po kay A J Calob from Pasig. Shout po kay Elmer Enoch from Quezon City. Shout nga pala mga kapaders kay Libere Candes from Valenzuela. Shout po kay Rizalde Yambao family from Tuy, Batangas. Shout po kay Toto Kalingaw from Coron, Palawan. Shout po kay Danilo Rodel from San Jose del Monte, Bulacan. Shout po kay Charlie Robera from Taytay, Rizal. Shout po kay Christian Banas from Marihatag. Shout po kay Telmo family from Indang, Cavite. Shout po kay Sunny Balukan. Shout nga pala mga kapaders kay Edmark Pareha Altamarino at Elma Lasso. Shout nga pala kay Valdez family from Balabac, Palawan. Shout po kay Marigel Caralde from Taiwan. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo dyan. Maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. Medyo marami ating shout mga kapaders. Yung limang papel yung ating shout out. Kaya medyo mahaba. Shout nga pala mga kapaders kay Edmark Mina. Shout po kay Dinas Espinosa from Barangay Pagatpat, Santa Cruz, Zambales. Shout nga pala mga kapaders kay Petre Andan T V from Bataraza, Palawan. Shout nga pala mga kapaders kay Lianari Pama from Lemery, Iloilo. Shout po kay Rogelio Soriano from Poland. Shout po kay Arnel Pahada from Eastern Samar. Shout nga pala mga kapaders kay Angelita Santiago from Bataan. Shout po kay Alin Samar from Leyte. Shout po kay Larry Samudyo from Mauban, Quezon. Shout po kay Gado Adrin from Cagayan Valley. Shout po kay Adola Family. Shout po kay Ferdinand Santiago from Cagayan. Shout po kay Rico Chit Velasco, Atimonan, Quezon. Shout po kay Giler Domingo. Shout po kay Manuel Domingo from Apayao Province. Shout po kay Teacher Iska from Aurora Province. Shout nga pala mga kapaders kay Richel Rentora from Kuwait. Shout po kay Winsky Official from Mati City, Davao Oriental. Shout po kay Eddie Villamor. Shout nga pala mga kapaders kay Marky Official from Madela, Quirino. Shout po kay Raimundo Rosario from Saudi. Shout po kay Elvis De La Cruz. Shout po kay Marilyn Garcia from Canduyong, Udyungan, Romblon. Shout po kay Mangyan Vlog from Oriental Mindoro. Shout po kay De La Cruz Family at Maruya Family. Shout po kay Rita Baluran from Kalansayan, San Jose, Batangas. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. Shout nga pala kay Boots Casumpang from Iloilo. Shout po kay Marcelo Green Village, Parañaque City. Shout nga pala mga kapaders kay Ronnie Villanueva from Caloocan City. Shout po kay Renante Abilis from Cebu. Shout po kay Christian Manukay from Quinta Rizal. Shout po kay Mian Bungal Albay. Shout po kay Joseph Atinza. Shout po kay Edwin Aborde from Bicol. Shout po kay Darwin Revilla from Bukidnon. Shout nga pala mga kapaders kay Josenate from Muntinlupa City. Shout po kay Adora Okbina from Calapan City Oriental. Shout po kay John Berber. Shout nga pala mga kapaders kay Jocelyn Mangilog from Riyadh. Shout po kay Bioli Quezon City. Shout po kay Lando Binko from Talisay, Camarines Norte. Shout po kay Mercy from Riyadh. Shout po mga kapaders kay Nora Nuts from Pantukan, Davao de Oro. Shout nga pala mga kapaders kay Perla Araraw. Shout nga pala mga kapaders kay Jerry Jika, Siquijor Province. Shout po kay Don Ramon from Mitorio, Manila. Shout po kay Pobreng Ilongo from Saudi Arabia. Shout nga pala mga kapaders kay Rodelin Lasibal from Kalibo, Aklan. Shout po kay Lito. Shout po kay Jake Speed. Shout nga pala mga kapaders kay Activi. Shout nga pala mga kapaders kay Marisa Mardera from Isabela. Yan po mga kapaders, maraming salamat din po sa inyong walang sawang suporta. Shout po mga kapaders kay Leonardo. Shout po kay Remer Javier from Cuenca, Batangas. Shout po kay Albiter from Bilar, Bohol. Shout po kay Ricky Almoguera from Imus City, Cavite. Shout po kay Jandy Tagaraw from Isabela. Shout po kay Sariba Family. Shout po mga kapaders kay Balmis Family from Quinta Rizal. Shout po kay G H Abanila. Shout po kay Arnel De Leon Infanta. Shout nga pala mga kapaders kay Erwin Jerome from Hagonoy, Bulacan. Shout nga pala mga kapaders kay Manalang sa Placo Pineda Family. Shout po kay Alfonso Remark from Monreal, Masbate. Shout po mga kapaders kay Rolando Balasi from Mateo Rizal. Shout po kay Ronald Tapang from Santa Rita, Pangpang. Shout nga pala mga kapaders kay Melchor Miyanagua from Kambunang, Bulalakaw. Shout nga pala mga kapaders kay Wilma Hughes from Sydney, Australia. Shout nga pala mga kapaders kay Aliyah Mabahin. Shout po kay Danieles Family from Leyte. Shout nga pala mga kapaders kay Verano Cadavido from Cateel, Davao Oriental. Shout po kay Wilmy Rocana from Limay, Bataan. Shout po kay Arnold Ablanque from Cagayan de Oro City. Shout nga pala mga kapaders kay Mike Herdon from Bacolod City. Shout nga pala kay Prince Carl Gader from Balingkanaway. Shout nga pala kay Sintos Family from Masbate. Shout po kay Marciano Nugit from Maslog, Eastern Samar. Shout nga pala mga kapaders kay Amancio Family from Camotes Island. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyong lahat. Shout nga pala mga kapaders kay Elsa Lazo from U S A. Shout po kay Angelo Gonzaga from Iloilo. Shout po kay Michael Magno from Surigao. Shout po kay Larske Hortilano. Shout po mga kapaders kay Noe Madrano from Ireland. Shout po kay D J Carl Pinol from Qatar. Shout po mga kapaders kay Ernesto Hezon from Caloocan City. Shout po mga kapaders kay G R Soltes and Soltes family from Kuwait. Shout nga pala mga kapaders kay Christian Mapindan from Saudi Arabia. Shout po kay Richard Katipay from Ireland. Shout nga pala mga kapaders sa family Bitoon and Ramirez from Iloilo. Shout po kay Marian Bitoon from Kuwait. Shout nga pala mga kapaders kay Milko Balunsat from Cagayan Valley. Shout nga pala mga kapaders kay Bing Maranan from France. Shout nga pala mga kapaders kay Victor Boadilla from Europe. Shout po mga kapaders kay Jason Gonzaga from Saudi Arabia. Shout nga pala mga kapaders kay Garwin Lanshan from Saudi at sa mga anak niya na sina Rafael Gwyn Lanshan at Tricia Dayan Lanshan. Yan po mga kapaders, shout po sa inyo lahat dyan. Shout nga pala sa Batala Jimenez and Gonzales family. Shout nga pala mga kapaders kay Boy Inchik. Shout nga pala mga kapaders kay Emily Borjal. Shout po kay Wilma Alitagtag from Santa Rosa, Laguna. Shout nga pala mga kapaders kay Echonaga from Magallanes, Sorsogon. Shout po kay Jeffrey Dar from Tondo, Manila. Yan po mga kapaders, shout po sa inyo dyan. Medyo mahaba ang ating shout out. Shout nga pala kay Mamburam family from Cavite. Shout po kay Wilfred Agunoy. Shout nga pala mga kapaders kay Randy Di Guzman from Poland. Shout po kay Donix Saludar from Digos City, Davao del Sur. Shout po kay Dennis De La Cruz family from Naic, Cavite. Yan po mga kapaders, sa wakas natapos tayo ng ating shoutout dahil maraming episode mga kapaders, maraming tayong nilista na gusto nagpa-shoutout sa atin. Uh, yan po mga kapaders, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. Lubos akong nagpapasalamat sa inyo. At andyan kayo lagi nakasuporta mula simula hanggang ngayon mga kapaders. Hindi kayo kasawa manood ng aking mga video. Lahat tayo mag-iingat mga kapaders. God bless.